Bahagyang lumakas ang bagyong Crising sa nakalipas na mga oras. Nasa silangan na ito ng Sorsogon.
Sa ngayon, ramdam sa ilang probinsya ang bagyo.
Malalakas na ulan ang naranasan sa Bulan, Sorsogon. Nakabantay na ang Municipal Risk Reduction and Management Office sa epekto ng bagyong Crising sa bayan at pati na sa buong probinsya. Pinag-iingat din ang mga maliliit na bangkang pangisda sa malakas na hangin at mataas na alon sa laot. Sa Ilagan, Isabela, makulimlim na ang ilang lugar doon. Naka-blue alert status na rin ang lungsod bilang paghahanda sa posibleng epekto ng bagyong Crising. Nakataas din sa signal number one ang buong probinsya ng Isabela dahil sa bagyong Crising. Ayon naman sa Philippine Coast Guard, mahigit isandaang pasahero ang stranded sa mga pantalan sa Eastern Visayas dahil sa bagyong Crising.
Dito naman po sa Metro Manila, halos mag-zero visibility ang ilang bahagi ng Quezon City dahil sa malakas na ulan kagabi. Binaha rin ang bahagi ng Ortigas Avenue malapit sa EDSA. Sa Maynila, nagmistulang uh, bahagi po ng uh, nagmistulang ilog ang bahagi ng Taft Avenue sa United Nations. Ayon sa PAGASA, ang nararanasang pabugso-bugsong pag-ulan sa Metro Manila ay dulot naman ng hanging habagat. Mainit-init na balita dahil po sa bagyong Crising, isinailalim sa Rainfall Advisory ang Metro Manila. Ayon sa PAGASA, apektado rin yan ang Laguna, Batangas, Cavite, Rizal, Bulacan, Nueva Ecija at ilang panig ng Quezon Province. Tatagal ang Rainfall Advisory hanggang alas dos mamayang hapon. Itinaas naman ang storm surge warning sa ilang coastal areas ng Cagayan at Isabela. Maaari raw umabot sa isa hanggang dalawang metro ang taas ng raragasang tubig mula sa dagat. Ang posibleng storm surge o daluyong ay inaasahan sa loob ng apatnapu't walong oras at kung aabot na sa tropical storm category ang bagyong Crising. Ang latest bulletin ng PAGASA kaugnay sa bagyong Crising, ihahatid namin maya-maya lamang. Humupa na ang baha sa malaking parte ng Cebu kasunod po ng naranasang malakas na pag-ulan doon. Umabot pa ng hanggang dibdib ang taas ng tubig sa ilang barangay. Balitang hatid ni Jomer Apresto.
Rumaragasa ang tubig sa pababang bahaging yan ng kalsada sa Cebu City kahapon. Ayon kay News Cooper Daisy Saliot Manyalag, dahil yan sa walang tigil na ulan sa lungsod. Marami ang stranded dahil sa baha. Ang isang motorcycle rider, itinulak na lang sa kalsada ang kanyang motor. Makikita rin sa mas mataas na bahagi ng kalsada ang mga motor na doon muna ipinarada. Sa kuha namang ito sa isa pang kalsada, kasabay ng agos ng baha ang mga basura. Hanggang dibdib naman ang tubig sa barangay Basak Pardo.
Binaha rin ng Talisay City sa Cebu. Pinasok pa ng tubig ang ilang bahay at establishmento roon. Mabagal naman ang daloy ng trapiko sa Mandaue, Cebu dahil din sa baha. Ang ilang residente tulad ni Hughes Cooper Hill Antecristo, sumilong na lang muna habang hinihintay ang pagtila ng ulan. Dahil sa baha, nag-abiso ang City Command Center sa mga motorista kaugnay sa mga kalsadang hindi muna nadaraanan. Malakas din ang ulan sa Lapu-Lapu, Cebu na nagdulot din ng baha sa ilang kalsada. Ayon sa PAGASA, hanging habagat ang nagdulot ng malakas na pag-ulan sa iba't ibang bahagi ng Cebu. Jomer Apresto nagbabalita para sa G M A Integrated News.
Banned na sa ride-hailing app na InDrive ang driver na nahuli kam na nakikipagtalo sa kanyang pasahero matapos sumunod silang ibaba sa maling lugar sa Binondo, Maynila.
Bakit niyo po pinin? Ay, bakit po kayo nag-aano sa akin? Eh, na kaya nga po may maps nga po kayo.
Kaya tanong ko nga kayo sa'yo, ma'am, di ba?
Nagkamali naman, nagkamali lang naman parehas,
Hindi ko
O, di ba? O, yun nga eh.
kuya eh. Okay na yun. Huwag ka na magsasalita ng gonggong.
Para kayong, ano eh.
Ano? Parang ano?
Alam mo problema mo, ba?
Oh!
May problema ba?
Kuya!
kasi nagpin po ako, hindi kaya nga po, hindi.
Kaya nga, ma'am, pinapaliwanag ko sa'yo, hindi lahat ng driver alam yan.
Eh, kaya nga, bakit po hindi po kayo
Bago pa bumaba, mainit na ang pagtatalo ng driver at mga pasahero niya tungkol sa maling pin ng destinasyon. Kita naman sa C C T V ng Barangay two nine three ang pagbaba ng mga pasahero kahit hindi pa nakakaparada ng maayos ang sasakyan. Ayon sa babaeng pasahero, kahit naiabot na ng driver ang sukli, tuloy pa rin sila sa pagtatalo hanggang sa bumalik ng kotse ang driver at kumuha ng kutsilyo raw at iniamba sa kanila. Ang insidente inawat ng ilang naroroon sa lugar kaya umalis na rin ang T N V S driver. Ayon sa InDrive, hindi na sumasagot sa kanila ang driver. Banned o pinagbabawalan na nila ang driver sa kanilang platform dahil malinaw na umiiwas siya sa responsibilidad at hindi tumutulong sa investigasyon. Napag-alamang ding nagmaneho sa iba pang ride-hailing app ang sangkot na driver. Una nang sinuspende ng L T O ng siyam na pung araw ang lisensya ng driver.
Huli kam sa Maynila ang rambol ng ilang kabataan sa Lacson Avenue. Ayon kay Mayor Isko Moreno, anim sa mga nasa rambol ang dinampot, kabilang ang tatlong menor de edad. Balitang hatid ni Jomer Apresto.
Sa viral video na ito, kita ang batuhan at rambol ng mga kabataang yan sa bahagi ng Lacson Avenue sa Sampaloc, Maynila nitong Martes. Ang ilan sa kanila nakasuot ng school uniform at may hawak na pamalo. Ang iba may hawak na bato at payong na abala ang mga motorista. Sabi ng uploader ng video, nahinto ang riot nang dumating ang mga pulis. Pero makalipas ang mahigit isang oras, bumalik ang dalawang grupo at itinuloy ang away. Maririnig ang pagkabasag ng mga bote na inihahagis na magkabilang panig.
Ayon sa mga taga-barangay four one one, posibleng nagsimula ang gulo sa bahagi ng G. Tuazon dakong alauna ng hapon. Hindi na raw bago sa kanila ang ganitong insidente dahil madalas nagagamit ang kanilang lugar bilang battleground ng magkakaaway na kabataan.
Agarang binugaw naman po namin. Mga ilang minuto ay na nga po na nangyari na po yung sa Lacson. Doon na po natuloy yung away nila, mga riot.
Sabi ng Barangay four one one, nasa dalawampu ang sangkot sa riot na hindi raw nila mga residente. Sabi naman ng katabing barangay, residente nila ang isa sa mga nasangkot sa gulo. Marami na raw record sa kanila ang lalaki at minsan ang nasangkot sa robbery snatching.
I think mga nineteen or twenty na siya eh. Pasaway na rin talaga yung taong yun.
Iginiit naman ang parehong barangay na may mga pulis at mga tauhan sila na nag-iikot sa lugar. Itinataon daw ng mga kabataan na walang bantay kapag nagsasagawa sila ng riot. Sa isang Facebook Live ni Manila Mayor Isko Moreno, sinabi niya na anim na lalaki ang dinampot ng mga pulis. Tatlong menor de edad ang iniligtas at ibinalik sa kanilang mga magulang habang ang tatlo ay mga nasa edad twenty hanggang twenty-eight.
Uh, pinailan po sila ng uh, alarm and scandal. O, ayan, yung mga lahat ng kaso, eh, siyempre, babaton natin, eh, papapanagutin natin sila, lalo't eh, sila ay uh, you know, nasa hustong gulang at may pananagutan sila.
Nakiusap din ang alkalde sa mga magulang na bantayan at gabayan ang kanilang mga anak. Jomer Apresto nagbabalita para sa G M A Integrated News.
Ito ang G M A Regional T V News.
Mainit na balita mula sa Luzon, hatid ng G M A Regional T V. Isang ambulansya ang bumangga sa isang tricycle sa Labo, Camarines Norte. Chris, may mga nasaktan ba?
Connie, nasawi sa ospital ang mag-inang sakay ng tricycle. Kritikal naman ang kanilang padre de pamilya na driver dito. Sa kuha ng C C T V kahapon ng tanghali, kita ang tricycle na tuloy-tuloy ang takbo hanggang sa mag-intersection sa bypass road sa Barangay Bulhaw. Biglang sumulpot ang ambulansya at nabangga ang tricycle. Nagtulong-tulong ang mga rescuer, pulis at residente para maitayo ito at mailabas ang mga sakay. Ayon sa mga otoridad, sinundo sa paaralan ng mag-asawang biktima ang anak nilang babae. Maghahatid naman ng pasyente sa ospital ang ambulansya nang maaksidente. Ligtas naman ang mga sakay ng ambulansya. Wala pang pahayag ang driver nito habang patuloy ang investigasyon sa insidente. Nasa dalawang daang libong pisong halaga ng processed meat na wala umanong kaukulang dokumento ang nasabat naman sa Tagudin, Ilocos Sur. Ayon sa pulis, peke ang shipping permit ng nasa anim na raang kilo ng karne. Maharap sa kaukulang reklamo ang driver at dalawang pahinante ng truck. Wala pa silang pahayag.
Day eight na po nitong paghahanap ng Philippine Coast Guard sa mga labi ng mga nawawalang sabongero dito sa Taal Lake. Kanina alas otso ng umaga na tumulak ang mga divers papunta sa search area malapit lang sa lugar kung saan sila nag-dive kahapon, dala pa rin itong kanilang underwater remotely operated vehicle. Systematic daw ang ginagawang scanning ng kanilang R O V sa lake floor gamit ang fifteen thousand two hundred lumens na ilaw nito. Umaabot sa seven hundred forty-six na talampakan ng tether nito o yung kabling nakakabit sa controller na nasa ibabaw ng bangka. Hindi raw nila pinalalagpas sa apat na oras ang operasyon ng R O V para mapanatili nito ang optimal performance ng underwater drone at maging ligtas ang operasyon nito. Hanggang ngayon, hinintay pa natin kung maglalabas ang P C G ng video ng kanilang underwater operation. Makulimlim pa rin ang panahon dito sa Laurel, Batangas, pero kalmado naman itong lawa kaya inaasahang tuloy-tuloy ang dive operation ng P C G.
Mahigit dalawampung milyong pisong halaga ng hinihinalang shabu ang nasabat sa isang lalaki sa Pasig. Ang suspect, sinabing sa korte na lang siya magsasalita. Balitang hatid ni E J Gomez.
Sa gilid ng kalsadang ito sa barangay Pinagbuhatan sa Pasig City, pinosasan at inaresto ng pulisya ang lalaking nahuling may bit-bit na kilo-kilong kontrabando. Ayon sa pulisya, nakipag-beat up ang twenty-five anyos na sospek sa kausap niyang buyer alas onse kagabi. Sakay ng motorsiklong ito ang high-value target nang mabilhan siya ng mga operatiba na nagpanggap na buyer sa drug buy-bust operation dito sa tabing kalsadang ito sa Kenneth Road siya agad na inaresto.
Ang modus nito ay meet up. So, ito an, an action agent na gawa natin na nabilihan siya ng one hundred grams na shabu. And then after yung pagkahuli sa kanya, yung search ay it found out na may dala pa siya na three kilos, three kilos na shabu. Uh, nakalagay sa bag, tapos uh, nakasupot sa isang tea bag.
Abot sa three point two kilograms ng umano'y shabu ang nakumpiska ng mga operatiba. Nagkakahalagang mga ito ng mahigit halos twenty-two million pesos.
Ang area of operation nito is uh, Pasig, uh, at saka yung mga neighboring cities like uh, Taguig, Taytay, and Cainta.
Inaalam pa ng pulisya kung posibleng miyembro ng isang grupong nagbabagsak ng illegal na droga sa Pasig City at karatig bayan ng sospek.
Baka ito ay tip of the icebergs lang. So, expert natin. We will do some uh, more operational research. Malaking uh, supply reduction ito. Kasi three kilos ito, isipin na lang natin kung ilang buhay ang sisirain nito.
Tumangging magbigay ng pahayag ang sospek na si alias Nader.
Sa korte na po ako magsasalita.
Ano, kanino po sir yung uh, droga na nakuha sa inyo?
Hindi ko po masasabi. Sa korte na po.
Sa records ng pulisya, dati nang nakulong ang sospek dahil sa iligal na baril. Ngayong araw nakatakdang i-inquest ang sospek na nakadetain sa Pasig City Police Headquarters. Sasampahan siya ng kasong paglabag sa Republic Act nine one six five o Comprehensive Dangerous Drugs Act. E J Gomez, nagbabalita para sa G M A Integrated News.